<laughs> kita guys, yeah. boarding kita bound for Cebu. Makan Cebu. Oh. <laughs> <laughs> first time nampak hidrohin Guti ay nakita ko bot na kita sa Cebu. Dagmit lang biyahe, guys. Kun la. more or less 30 minutes. Ari kita at luggage reclaim. Kuha na gamit. Tapos pag na tag gamit, yung pa kasi kita nga kagahun mga 1 AM hit September 8. So we're finding ways kung ano tamo ni Himo on before mag itamon free time yun na. So Mamati ko mapalitan talaga kita ng gadget. Hindi kita Actually, plan ko na yun ay pumalit gadget. Pero, worry pa budget yan na may dana. Pwede okay, man. Ibigin mo natin is either Ayala oh, or ha, uh, SM. So guys, ay salamat. Ari na kita ako an. Ah, bugnaw ka. Mal, ano. Ari na kita ha. Terminal na Mactan. Time check guys, it's around 8:45. So natatabo ya na kay kinanglan daw ko na no mag in peso to won. mamimiling kita hin money changer di Hasulod kay batibati -bati, ra ko no, dito dire da ko no ita asit balyo. So sayang liwat kun no. Kumadto kita ngadto tas gutiate balyo. Nga dapat kunta, madadamot atong shopping. Ah. ayaw, baga nga ayaw, what go on? Dere para pagka ito natin, narita problema. So, here we go guys. We're looking for money changer here at uh, Mactan Terminal 2, the departure area. Peso na lang ako. May sumo, ano yung rate? 0.465 na. para ba? Mm -hmm. Ako ni siya kung ibay. Uh, okay. Ano kung Korean won to peso na Ah, okay. Kaya nakita uh, 50,000 won won. Kaya yung yeah, dagko man ang value dito siya. Mm -hmm. Pinalitan ko ang 130. Oh, so, kay karirang dollar ako ang gasto. Ay, 5,000 won? Uh, ang nga mo ito siguro 10,000 won. Eh? Na siguro, ano man? Pila rin tubig dito. Sige, magkwanta sa won mo. 10,000 gihap. Ang 400,000, ang 500,000. Okay ka ba? Okay, rinin mo 500,000. Uy, <laughs> ayaw lipa ito si Mamantay. <laughs> Alahalaw yung malipat ka. Na. Kailangan nang... Mga magyamant at mga tita, didi? Kailangan nang ano, uh, passport. Na Actually, nakulbaan ko ba kayo? Narap ako nung Chanel dito. Kailangan nang passport, ma'am. Ewan ko ba. 50% ba ba? Ni? Kasi maswipe na ko kung is twist, ba? Impas. Impas akong is twist. 500,000 o sara ka Chanel. Sige na, tala na eh. Di, daghan man, duhaman mo ka buo. Oo. Oh. So... 20 na lang. 20 mo gumon ybab ybab yung kwarta kadalig patlig patlam yun to ni kah ni mga brotay kung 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 guys guys, na alaong nabayin chingkol agad. Wala pa kita tuwing to nakaturo. Baga na kita hita. Laban lang. I like to be educated but I'm so frustrated guys. Ada nak kabut nak kami ke Korea. Kena grab yang grab yang grab yang kawan grab yang. Tahu begini. Mula ulu mula teling. Mata tabuh ya nama kita kawan. Papa isim kita di deh. Kau dari nadarat so dari nadarat kawan dari nadarat hit sim kau di Filipina. Normal kiri tapi merah terbahamag. Alat sim card, mai isi mana kita. Hala, pag-practice na kamot iyo ko an. <laughs> pag-practice na kamot iyo. Tinatintag ko ng mga Korean language. Ha? Pare. Kita ko maram maram sayo la. Normal lagi <laughs> ha para Kita unta na na weather din kay Bagala yung Pilipinas at weather din.

ah, Tapos dito na dahil mga tourist spots. nami island man ito na? Hmm. man Nami Balikpon na? Tama. Ito wala. Mabuhay na nga naman ng Africa at Balikpon. Wala. milan kita yan Alright guys, it's official. Ano na kami ha? Korea. Katatapos pala naman ng na immigration grabe tira immigration din wala ka pobre ka wala ka pobre problema Ito ka la, tapos <laughs> mamingaw la <laughs> bera <Ay> na ni... bag! Kaya na! Ito lang Lo! Ito na tatol bag! Nakikita mo dahil! Wait lang! <laughs> Ay napakita ito po! Uri uh, talaga <laughs> problema din <laughs> dito! Immigration! Kaya ano! Very systematic and organized na dito eh! Uh, Amo ito na na akong nakita nga difference nila atin! But anyway! So much for that! Ito na tatol bag guys! So the agenda for today is uh waray na puro pahoy diretso na kami da yon mag tour <laughs> mag tour <-tutor. laughs> puro pangalin kator puro pangani waray pangani ka un meripat asintanan waray mo pa na lang kakawon kami didto ha hamaktan before kami lumakat han sibuk ha ginulat la naman, naman mga apo dato pagkabow and after that kikitaan naton ano aton itinira itinerary for today okay guys So, kaka-excite na. Para bumukita ni Retrie Protocol. Kabarata ito. Kadi yan, Musta. Makapos. Yan na, ako na Alright, so we're good to go, guys. Everything is fine. Everything is settling down. Man, guys, amin ito. Chorot, era, era, Airport. Magkot. O okay. oh, nga yan, wakit waray, waray, waray airport niya dito magkot. Ayan naman, hindi nga trabaho. Dan Michael Primer o si Loris Primer is much to. Ano yung langit? Naara? Yes. yes. Naara sila? Si Diana Erman. Irland... you will stay here okay if you move oh, bus one bus two oh very confused and i will just count uh, this uh, capacity is 3030 so for okay. four days we will have been fun be. Huh? okay

like this. And okay. So she's making wasabi. we're going to make almond. I you my almond. We have seaweed soup. We have seaweed soup. Just get it. Nice. seaweed soup today. Go, go.

hello don't will be. fish. We will be our next destination We this. go to the Gangnam Style Street. Uh, Star Library. Coex. Is it far from here? Yeah, one and a half hour. One and a half hour. So, I know, assume. I assume our our lunch will be at Gangnam. No, here. After so this, we we'll eat lunch here. First oh, really? Yes. So eat first, then mm -hmm. after that, Gangnam. Yes, very nice. Is it here we eat our lunch or yes, another first place? First floor. Okay. okay. Awesome. Hungry? Oh. Yes. Actually, since last night when we took the we airplane. Oh. I really didn't know that it's like four to five hours from Philippines here Whoa, to Korea. Yes. <laughs> wow. Where do you live? It's like uh, Manila. Mm? You have to take airplane from Manila to a certain province like Leyte, oh, Visayas. Visayas, like Cebu, mm? Visayas, uh, Cebu, Leyte, summer. Oh. We're from Leyte. We're from Leyte. Yeah. Different places in the Philippines. Is this your full time job? Yes. How long have you been doing this? Uh, about 13 years. Really? Yes. So, you started this job like how 10 old years. Old. 10 years old. 13 years old? That's kidding. <laughs> mag-usap na kami tapos makatulong kami ng hotel. <laughs> Challenging anong pag anong paggawas. gawas Dito nga yung pwede mag-park. Putiks. Kalorga. Nag-iinong tutpag na guys Hindi nga niya kung makakalakat pa kami niya Kung makapoy na 7.15 night gabi Pero magkamata nga niya ito ba niya After it pa Mag-fresh na pa kami kay Mapilit na halawas Day 2 guys Korean Day 2 Let's go